They are cleaning in the garage now. The, the building is already done, and now they are cleaning the garage. See? So, they're using for the ano. So, yan po yung ano kasi sinasabi na pupunta dito yung fire truck, fireman. So, para inspectionin pati garahe. So, now that they already cleaning the garage. So, wala na pong mga car except yung number two na car yan. Di, ano, kasi mayroon yang ano dyan. Oh. Shout out po. Dito na po tayo sa may garahe po. Uh, shout out sa aking mga minamahal na mga subscriber, sa viewers, sa mga O F Ws, kaibigan Matindi, mega love shout out. And thank you, thank you po so much. Thank you. So, ayan po. Nakapag ano po tayo dyan. Ayun. Nagpa-vlog po tayo dito, no. Uh, uh, tingnan po nyo yung dirt, dirt po ng ano, pati yung mga, yung mga ano po, mga dripping ng oil po dyan, no. Talagang nililinis po nila yung turo linis po yan talaga, oh. Sa ano, sa garahe. Hmm. Inaalis po yung mga oil, no? Yung mga ano sa oil yan. Tubig lang po yan, ano? Yung power hose, oh. Kinabitan ng dalawang hose pala yan kinabit da, guys, oh. Dalawang hose ang kinabit, oh. Yun. Yung itim na hose, yun ang inaano. Tapos, yung ano naman, itong nanggagaling po dito sa taas yung tubig. Ito po, oh. Kasi tumutulo doon sa taas po. Yan po yung tubig doon. Nagkuha sila ng tubig. Ayan. So, shout out po sa aking mga minamahal na mga subscribers, silent viewers, sa mga F Ws, kaibigan Matindi, mega love shout out po. At sa lahat-lahat ng sumusuporta ng aking channel, thank you, thank you so much. Alam ko po, ma maingay, pero gusto ko lang pong ma, ano na, ayan po. Ang dumi talaga, oh. Hmm. Yung to, tingnan mo, dumi talaga, oh.
Yan ang galang, oh. Ang mga libag, tanggal ang libag, oh. <laughs> Hmm, tingnan mo, oh. Diba? Hmm. Ang daming dumi, oh. Grabe, no? Hmm. Ganito dito po pag naglinis, oh. Tingnan mo nyo, ang daming dumi, oh. Gusto kong matapos yung isang garage, ano, car garage. Gusto ko pong tapusin po. Hindi ko lang po ito alam kung ilang minuto po ito, no? O, tingnan po nyo. Gusto ko lang po yung tapusin siya dyan. Ito na po ay sa garahe na po ito. Hindi na po yung building. Natapos na po yung building. Malinis na po. Ayan o, malinis na po yung building. Oh. Malinis na po yung floor. Oh. So, ngayon na yan. Tapusin na lang po natin siya. Oh. Kasi ma madumi talaga po. Oh. Wala namang mga kotse po kasi ang mga tao ay nasa, nasa trabaho except itong number two na car. Uh, yan lang po yung natira dyan. Wala na po yung ibang mga tao dyan nasa trabaho. So shout out po sa aking mga minamahal na mga subscribers and viewers, sa mga W's, kaibigan Mapindi, mega mega love shout out. At sa lahat-lahat ng aking mga super chatter at nag-iisang sponsor na si G C Pinariho at ang aking members. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Sa aking super chatter na si Ansi, Hammerlane, Ronnie Nelson, uh, Dom Chu, Dom seventy-nine twenty-one, G C Pinariho, Mega Mega Love shout out po. Hammerlane, thank you, thank you sa Hammerlane.
Thank you so much po sa hindi pa po nakapag-subscribe dyan. Please subscribe my channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa aking mga bagong upload. Nandito po tayo ngayon sa garahe na po yung kanilang uh, nililinis. Yung may kitsa pong isa po na natira dyan, siguro uh, ano na lang, uh, kasi tumutulo yung oil ng kotse na yan. So, ayan, pagkatapos nito po, ayun, happy na po ako kasi nakuha ko talaga yung buong vlog. Madumi talaga guys, oh. So, dalawang hose po nakakunik, ha. Yung isa galing sa faucet po, and isa naman ay galing sa machine. Mm. Tatapusin ko lang tong isang video na to guys, dito lang sa ito. Kasi gusto ko matingnan kung gaano talaga kalinis yung yung ano po, yung pag ano dyan. Oh. Shout out po ha, yan na. Tatapusin natin yan kung gaano talaga kalinis. Parang nagre-rinse na po siya, nagre-rinse. Oh. Tingnan natin po kung gaano kadumi, oh.
Wow, ang linis. Ang linis po. Tanggal ang mga oil, oh. Tanggal po ang mga oil nila, oh. Ayan na po, tanggal-tanggal po yung oil. So guys, hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po. Yung galing po sa taas, ito yung hose nila nakakonect dito. Tapos, yan, tumutulo pa dyan, oh. Yan ang tubig, oh. Kasi nanggagaling yung tubig dyan sa taas. Salamat sa Diyos. Salamat kay Lord, nakapag-vlog tayo nang nandito lang tayo sa loob ng bahay. <laughs> Thank you so much. Shout out po sa inyong lahat. Thank you, thank you. At maraming maraming salamat po sa hindi pa po nakapag-subscribe. Please subscribe my channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa aking mga bagong upload. And thank you po sa lahat. Bye-bye you. Shout out.